Paano nga ba makakuha ng Digital National I D at Digital PhilHealth I D gamit lamang ang EGOVPH? Let's start! Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, i-search ang eGov. Sa results, i-click ang EGOVPH, then, click Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Then click Sign Up. I-type lang ang iyong first name, suffix kung meron, middle name, last name, at email address. Pag okay na, i-click ang Create New Account. Sa one-time code sent, i-type lang ang six-digit code na ipinadala sa iyong email. Sa Enter Mobile Number, i-type lang ang iyong valid cellphone number. Pag okay na, i-click ang Next. Next, i-type naman ang six-digit one-time password na pinadala sa iyong mobile number. Sa Create Your Own M PIN, i-type lang ang M PIN na iyong gusto. Then, i-click ang Next. Sunod, i-type ulit ang iyong M PIN para ma-verify, at i-click ulit ang Next. At matagumpay kang nakagawa ng iyong EGOVPH account. Next, i-click ang Continue. Sa iyong account, i-click ang Verify Now. Sa citizenship, piliin lang ang Filipino. Ilagay din ang iyong birthdate at kasarian. When done, i-click ang Next. Sa current address, ilagay lang ang iyong kasalukuyang address. Pag okay na, i-click na ang Next. Sa Confirm Information, i-check lang kung tama ang mga detalye na iyong nilagay. If goods na, i-click lang ang Next. Sunod, gamit ang iyong daliri, pumirma sa loob ng box. Then, i-click ang Continue. Then click Confirm. Next, i-click naman ang Tap to Launch Camera para sa iyong live selfie. Sa permission, i-click lang ang While using the app. Sundin lang ang mga instruction habang nakatingin ka sa camera. Makikita ang check pag okay na ang iyong selfie. If hindi ka nagandahan sa selfie mo, pwede mo itong ulitin. I-click lang ang Retake Photo. If goods na, i-click naman ang Yes, I'm happy. Makikita ang congratulations kapag naging okay ang iyong verification. I-click lang ang OK para magpatuloy. Para ma-view ang iyong mga I D, i-click lang ang Mobile I D. Makikita mo na agad ang iyong Digital National I D. Meron ka na din agad na Digital PhilHealth I D. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.